JESSY Mendiola, isiniwalat ang katotohanan sa nangyari kay Luis Manzano. Sa wakas ay nagsalita na si JESSY Mendiola tungkol sa kontrobersyal na insidente na nagresulta sa pagkakaospital ni Luis Manzano. Sa isang eksklusibong panayam, iginiit ni Jessy na hindi siya ang dahilan ng mga tinamong sugat ni Luis. Ayon sa kanya, nadulas umano si Luis habang bumababa sa hagdan matapos ang isang mainit na pagtatalo. Nilinaw niyang walang pisikal na pananakit na naganap sa pagitan nila. Dagdag pa ni Jessy, labis siyang nasaktan sa mga maling paratang laban sa kanya. Aniya, mahal pa rin niya si Luis at umaasa siyang malulutas ang mga isyu nila sa maayos na paraan. Humingi rin siya ng paumanhin sa publiko sa pagkaantala ng kanyang panig. Sa kabila ng mga pagsubok, nais daw ni Jessy na mapanatili ang respeto sa pagitan nila ni Luis. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente habang hinihintay ang opisyal na ulat ng mga autoridad.